Magandang araw sa inyong lahat, mga giliw kong tagapanood. Tulad ng aking sinasabi sa inyo, ibabalik natin ang weekly horoscope ah, mula sa araw na ito.
Weekly Horoscope, August fifth to eleventh, twenty twenty-four.
Narito ang magiging kapalaran nyo sa linggong ito. Simulan natin kay Aries, no? Paghandaan ang mga pangyayaring makapagbabago ng iyong buhay. Umiwas sa mga taong mapagsamantala. Matutong kilalaning mabuti ang itinuturing ng mga kaibigan para hindi ka mapahamak. Sa pinansyal, may problemang kakaharapin pero matutulungan ka dito ng ilan sa mga kaibigan mo na hindi mo akalaing sila ay dadamay sa iyo sa oras ng iyong kagipitan. Muling magtatagpo ang landas ninyo ng iyong ex. At this time, kakaibang spark na ang hatid nito sa inyong dalawa. Sa kalusugan, bigyan pansin ang mga kakaibang nararamdaman. Makabubuting magpa-check up agad para maagapan ang anumang malalang sakit. Maswerte kayo sa numerong fifteen, thirty-one, nine, six, twenty, at eighteen.
Taurus,
Magiging stressful ang iyong linggo dahil sa sunod-sunod na problemang kakaharapin. Ngunit magiging kalmado ka sa pagharap ng mga pagsubok dahil na rin sa pananampalataya. Sa Diyos na lagi kang kumakapit kaya walang malaking problema na maaaring makapagpahina ng iyong kalooban. Mag-unwind kasama ang mga kaibigan para may mahingang ka ng sama ng loob. Matatanggap ang inaasam na regalo mula sa mahal sa iyong espesyal na araw. Wish granted ika nga, kaya gano'n na lang ang iyong kaligayahan. Sa kalusugan, ang malimit na pananakit ng sikmura ay bigyan pansin.
Kinakailangan magpasuri. Maswerte ka sa numerong four, twenty-seven, nine, eleven, two, at fourteen. Para naman sa mga nasa zodiac sign na Gemini, huwag kalimutang magpasalamat sa lahat ng blessings na dumarating. Alalahanin ang mga pagsubok ay bahagi ng buhay kaya laging magpakatatag. Isang kaibigan na galing sa ibang bansa ang may hatid ng magandang balita sa iyo. May inisyal na M N R ang magpapatibok ng puso sa mga single. Matutong muling magmahal, bigyan ng pangalawang chance ang pakikipagrelasyon. Sa kalusugan, ipagpatuloy lang ang pag-join sa mga Zumba group dahil bukod sa makakapag-ehersisyo ka, ay marami pang mga kaibigang makakasalamuha. Maswerte ka sa numerong twenty-three, seven, eighteen, thirty, twenty-five at twelve. Para naman sa mga nasa zodiac sign na Cancer, makakatanggap ng positibong reaksyon mula sa mga kasamahan sa trabaho. Makakamtan ng promotion na hinihintay sa tamang panahon. Huwag intindihin ang mga taong naninira sa iyo dahil naiinggit lamang ito sa iyong nararating. Zero ang love life mo dahil hindi pa ito ang prioridad mo sa ngayon. Pahalagahan ang kalusugan. Mainam na sundin ang payo ng doktor para sa iyong ikabubuti. Para naman sa maswerteng numero, sixteen, eight, twenty-five, nineteen, fourteen at ten. Silipin naman natin ang magiging kapalaran sa linggong ito ng mga nasa zodiac sign na Leo. Piliting magpakumbaba lalo na sa trabaho. Ang pagiging dominante mo ay ikinaasa ng mga kasamahan. Huwag hayaang talunin nito ang maganda mong imahe. Problema sa bisyo ng anak ang bibigyang pansin sa ngayon. Dumaraan kayo sa pagsubok ng iyong asawa, pero ito'y malalagpasan niyo rin sa lalong madaling panahon. Sa kalusugan, huwag baliwalain ang malimit na pananakit ng ulo dahil maaring sa mata na ito at kailangan mong magpalit ng salamin.
Maswerte ka sa numerong three, seventeen, twenty-four, thirty, five at eighteen. Virgo, hindi kawalan ng pakikisama ang pagtanggi sa isang kompromiso, lalo't na't batid mong hindi kaya ng iyong kapasidad. Kapag nagpumilit ay hindi lang ang trabaho ang magsasakripisyo, kundi maging ang ibang umaasa sa iyo at sa iyong kalusugan. Mas malawak ngayon ang pag-unawa at pagtitimpi mo pagdating sa pakikipagrelasyon. Getting stronger ang pagsasama ninyo ng mahal. Sa kalusugan, huwag kalimutang inumin ang mga food supplement na sinisimulan mo nang i-take. Makikita mo agad ang magandang aspeto nito sa iyong katawan. Maswerteng numero, seven, fifteen, twenty-nine, twenty, eighteen, at three. Libra, hindi ka pa handa sa magulong pamumuhay. Kaya kinakailangan mo pa rin ang pagsusumikap para maabot o mabuksan ang pintuan ng swerte o pagkakaroon ng successful na pamumuhay. Kailangan maging positive thinking para palaging hindi nadidepress kapag may dumarating na suliranin. Matutong maging mapagbigay sa mga taong kailangan ng iyong tulong. Magaan ang pasok ng pera sa iyo ngayon, pero kinakailangan mo rin magtipid upang makaipon. Sa kalusugan, pangangalaga o pangalagaan ng iyong mental health. Maswerte ka sa numerong twelve, nine, ten, four, twenty-six at seven. Oops! Putulin na muna natin yung ating uh, pagpapatuloy sa ating zodiac sign. No? Kapalaran nyo sa linggong ito,
From August fifth to eleventh, twenty twenty-four.
sapagkat bibigyan ko muna ng pansin itong mga pasasalamat. Panoorin nyo po.
Kwento ng pasasalamat. Master, sana po isa ako sa mapadalhan ninyo ng order ko tomorrow. Need na po ng mister ko. Thanks po. Good afternoon po Master, nakuha ko na po yung parcel ko sa L B C. Thank you, thank you po. Naway gumaling na ang mister ko at wag nang maoperahan ulit.
Good afternoon po Master, sobrang effective po ng Energizer Power Pendant na nabili ko sa inyo. Pagkasuot ko po sa mister ko nagkaroon siya agad ng buyer at natubos namin ang aming saka. At gayon din po ang harem vet na kadarating lang nung Saturday. Pero nagpadala din po siya sa ospital nung gabi. Kasi po makirot daw ang backbone niya at pisngi ng kabilang puwit niya kaya gusto niya magpa-opera pero pinauwi na po siya agad at di na naoperahan. Ay sir, may sasabihin ako, alam niyo po ba nagkasakit ako until now di po ako makabangon, suka ako ng suka. Uminom ako ng gamot pero wala pa rin po. Sabi sa akin ng asawa ko kahapon parang tumanda ang mukha ko. Simula kasi nang nagpa-feng shui ako sir di na ako makatulog. Nagising ako ng madaling araw tapos grabe ang pawis. Nagtataka ko naka-aircon naman po kami bakit pawisan ako. Araw-araw po iyon. Kaya kahapon try ko po gawin, nagpakuha ako ng walis tingting tinali ko ng red gaya ng turo mo. Pinanghampas ko po sa sarili ko, sir. Then binanggit ko yung sinasabi mo at binuksan namin ang pintuan at bintana para lumayas. To cut the story short, grabe, kinabukasan naging okay na po ako sir. Kumakain na po at bumalik na ang mukha ko. Grabe po until now ginagawa ko pa rin po sir at tinabi ko ang walis tingting sir. Pagtulog ko, straight na po ang sleep ko. Thank you sir, pwede rin pala sa tao. Galit ata ang multo sa akin dahil pinaalis ko. Salamat sir.
Thank you. Back to our weekly horoscope.
Scorpio, ang kalakasan ng pamilya ay nagmumula sa iyo. Huwag silang pakitaan ng pagkatalo dahil lang sa isang pagsubok na dumadaan. Maging handa sa lahat ng pinapasok na transaksyon at maging matalino ka ukol dito. Maging matatag at optimistiko, may initial na R at J ang iyong natitipuhan. Compatible kayo sa maraming bagay kaya siguradong magiging okay ang love life mo kung sakaling makarelasyon mo sila o ito. Sa kalusugan, kailangan magpakonsulta sa espesyalista sa E N T dahil madalas na pananakit ng iyong tenga. Lucky numbers, pumaswerte mong numero, thirteen, twenty-eight, seven, twenty-two, nineteen, at ten. Sagittarius, panatilihing masigla ang pangangatawan at mag-ehersisyo. Marami ang nakakapuna sa biglaan mong pagtaba kaya't bigyang pansin kaagad.
Huwag maging matampuhin. Tapatin ang mahal hinggil sa iyong nararamdaman. Masayang balita ang matatanggap. Ituloy mo na ang planong pag-a-apply ng trabaho sa abroad. May naghihintay na magandang oportunidad sa bansang mapipili. Sa iyong love life, dahil mas focus ka ngayon sa career, ay hindi ito gaanong binibigyang pansin. Maswerte ka naman sa numerong twenty-one, seventeen, three, ten, eleven, at fifteen. Capricorn, huwag ka agad-agad maniniwala sa sabi-sabi ng ibang tao. Alamin muna ang tungkol dito. Sisirain ka lamang ng iyong hinala. Isang advice ang ibibigay sa iyo na makapagpapagaan sa iyong loob. Umiwas sa mataong lugar dahil maraming mapagsamantala dito. Sa usapang pag-ibig, mabibigyan ng ibang interpretasyon ang pagiging close ninyo ng iyong katrabaho. Hindi ka pa sigurado sa nararamdaman mo sa kanya, kaya't mabuting kilalanin mo pa siya ng husto. Sa kalusugan, you are in the peak of good health. Ipagpatuloy mo lang ang pagiging maingat sa pagkain. Maswerte sa numerong five, fourteen, twenty-nine, eight, ten at eleven. Aquarius, sikaping mabalanse ang panahon sa trabaho at sa pamilya para hindi mawala ng panahon para sa iyong sarili. Higit na kailangan ng iyong mahal ang suporta mo sa kanya kaya huwag siyang bibiguin. Isang kasiyahan ang dadaluhan at dito mo makikilala ang magbibigay sa iyo ng isang dagdag na trabaho. Samantalahin ang oportunidad. May isang malaking pagkakagastusan na dapat mong paghandaan. Kung ano ito, malalaman sa mga susunod na araw. Maswerte ka sa numerong twenty-six, five, thirteen, seven, eighteen at nineteen. Pisces, isang sorpresa, tawag sa telepono o sa iyong cellphone ang magpapasaya ng araw mo. Kasama ang mga kaibigan ay magiging kapaki-pakinabang ang iyong araw. Isang negosyo ang papasukin na magpapaunlad sa iyong buhay. Laging samahan ng dasal ang anumang gagawing desisyon para hindi mapahamak. Sa relasyon, mas makabubuti kung maghihintay na kayo ng kasintahan para na rin sa peace of mind ninyong dalawa.
O mas makabubuti raw na maghiwalay na kayo para sa katahimikan ng inyong pag-iisip. Mas mabuti na maging magkaibigan na lamang kayo. Sa kalusugan naman, kailangan mo ang masahe after a very tiring day. Maswerte sa numero twelve, six, nine, thirty, thirteen, twenty-eight. Yan po, naibigay ko na sa inyo ang uh, labing dalawang zodiac sign na posible na lang maging kapalaran.
From August fifth to eleventh, twenty twenty-four.
So yan po. Pakishare lang ang video na ito sa inyong mga kaibigan, kapamilya, kapuso at kasambahay. Sabi ko nga, sa bawat pagtatapos ng ating programa, lagi kong sinasabi, ang mabuting gawa, ilalayo ka ng Diyos sa masama at dadalhin ka sa magandang biyaya.